So yan, magandang araw sa inyo. Paulan, wala tayong pasok sa trabaho. Bali, ito yung ginagawa natin ngayong umaga. Gagawa tayo ng kulungan ng mga alaga nating ano, itik, saka Muscovy duck. Yan. Tapos, siguro mamaya natin patuloy ito. Mag-ani muna tayo ng saging. Tibain natin. Tapos, pilingin yun, pahihinugin natin. Meron pala ako nakitang ano, bayabas oh. <laughs> Oh. Tingnan natin yung bayabas na to. Ah, nalaglag na. Bango. Puti laman niya oh. Mamaya natin patuloy yung paggagawa natin ng kulungan. Tibayin natin yung saging, anihin natin. Ang ganda ng talbos oh. Tama. Tapos mamaya manguha din tayong puso. Ito naman, kaya anihin ko na, hindi pa siya sa, nasa hustong gulang. Pero namamatay na yung puno niya oh. Pero para sa akin pwede na to kasi ito ay lakatan na Tagalog. Ayan. Ah! Hmm. Napigtal yung isa. Napigtal. Pwede na to.
Ala, oy, ano kaya?
Anihin na rin natin yung ano, yung tordan totoo. Ganito, pag walang, pag maulan, ang hirap lang sa construction worker pag maulan at nasa labas ka, walang pasok. Ah, ito magulang na. Pahinugin natin to tapos ibebenta natin na per kilo.
Namamatay yung saging ko.
Oo, ano eh.
Parang, parang may sakit yung saging, Nay.
two fifty.
two fifty plus two hundred, four fifty utang, si. Ibayad mo na yung saging.
May pagdadala niya ata sa kumpare niya eh.
Wala. Lakatan yun, oh.
Lakatan to, saka tordang puti.
Baka malapit nang gumulang yung
Ah.
Turda.
Yeah.
Ay.
Wow.
Matalas ang kutsilyo namin.
Pahihinugin ko to. Nay, pahihinugin ko tapos ibebenta ko ng per kilo.
Ayan, may papaya na baga nga pala papaya dyan.
ulo. Ay, nabaga.
Natumba.
Pahihinugin, ibebenta ng per kilo.
Igan, kaya-kaya mo yan, te.
Oo.
Oo, di ay natuto ko. Tama na. Tagal ko dun sa ano, no, no ba?
Sa amin, ano.
Oo, dyan ako natuto na.
Saka si Godo.
Oo, si Godo noon.
Si ano, asawa ni, sino nga yun? Asawa niya yung kapatid mo.
Yeah.
Si asawa ng babae. Narinig sa video.
Eh, lahat naman ng may pagkakautang tayo nga dati.
Palagay ko may sakit ang saging eh.
Hindi, yung puno ang may sakit dyan.
So yan, hanggang dito na lang.
Yan ang saging namin.
Abangan nyo, pag, abangan nyo yung paghinog nito. Tapos bebenta natin.
Oh, yan ang saging, ah. Ang lalaki ng turda, no? Si, ang lakatan ang ano. Ayan pa yung lakatan ni Bulabog, oh.